Magandang umaga po sa inyong lahat. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ay, wag po, wag. Ngayon, lalakad. Uwi ng bahay. Samahan niyo po ako sa aking paglalakad. Ito po, nilalakaran ko. Tsura ko po, pakagigising ko lang kasi. Magandang umaga po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Tignan niyo po yung aking nilalakaran. Katapat ko po dun. Ito yung nilalakaran ko. Bundok. Bukid-bukid. Hmm. Ito. Dito po ako naglalakad lagi. Hmm. Bihira na lang ho ito dito sa Metro Manila. May bukid, walang tanim. Hmm. Kamusta po kayong lahat? Ito po yung ano, araw-araw na ginagawa ni Inday Mayeth. Mag-i-exercise tuwing umaga. Ayan. Hmm. May mga saging po dito. Ayan po. Hmm. May aso po tumatahol. Ayan. Dumadaan po ako dito. Ayan po, oh.
Hmm. Wala po kasing ano dito. Tubig. Oh, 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 oh. <laughs> Hello, good morning, Manang. Nagba-vlog ako, Manang. Good morning. Hi ka, Manang. <laughs> Ito si Manang, napakasipag nito. <laughs> Araw-araw nagwawalis. Nandito, bye-bye po sa inyo lahat. Bye-bye. God bless po.